Ikaw ba'y bobo at nais maging matalino? Panoorin ang huling bahagi at tiyak na magugulat ka. Una, pamamagitan ng puzzles at laro, maglaro ng mga games na humahamon sa pag-isip tulad ng crossword puzzles, sudoku, o mga strategic games tulad ng chess. Halimbawa, gumawa ng isang sudoku puzzle tuwing umaga o maglaro ng chess online para mapaunlad ang iyong strategic thinking at focus. Patuloy na pagbabasa at pag-aaral. Magbasa araw-araw kahit 20-30 minuto ng mga libro, artikulo o mga balitang naukol sa iba't ibang paksa. Halimbawa, basahin ang isang libro tungkol sa siyensya o kasaysayan, o kaya'y mag-subscribe sa educational podcasts o video lessons. At huwag basta-basta maniwala sa mga impormasyon, gamitin ang lohika at ebidensya. Halimbawa, kapag may nabasang balita, magtanong, "Paano ko malalaman kung totoo ito?" O kaya'y mag-practice ng debating skills upang mahasa ang kakayahan sa pagsuri. Boom! Kinabukasan, taglay mo na ang katalinuhan.